Magaling pala, magaling parehas. Uy! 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 Sapul! Alright mga kabukid, uh, nandito po tayo sa may barangay San Roque, San Rafael, Bulacan. Uh, happy Fiesta po! Ngayon meron po pa silang palarong ano, boxing mga kabukid. Eto, panoorin po natin. Mga ano to, mga praktisado to. Taga, taga, sir. San Roque po to, taga San Roque. Si kuya, si, si ano, taga saan si yung naka-white? Taga dito yung walang ano, yung walang damit.
Oh, sapatay, sapatay, sapatay.
Hindi ka sasali dito mga kabukid kung hindi ka marunong. Kailangan marunong ka rito. Oy, madulas! Oy, op, op, op! Madulas! Madulas, madulas mga kabukid, oh. Atras, atras.
Atras!
Dito tayo sa ano, sa madamo.
Oh, pagtapakin na lang. Oy, magtapak na lang kayo. Magtapak na lang, tsaka brief lang, brief.
<laughs> Brief lang, brief. <laughs> Oy! Oy, oy! Oy! Left hook! Oy, left. Oh, left hook.
Isang kamay lang yan.
Ano lang, isang kamay nga lang. Oy, oy! Uy, magaling, magaling. Magaling pong parehas mga kabukid.
Ubad na rin.
Ang ganda.
Gamit isang kamay lang.
Oo. Uy, sapul, sapul. Oh, left hook. Medyo madulas dyan, medyo madulas mga kabukid. Dito tayo sa kabila. Magaling pala, magaling parehas. Uy!
Na.
Uy! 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 Sapul!
Ayaw na, isang suntok lang.
Wala na, magaling, magaling pala si Kuya. <laughs> Kuya, kuya! Kuya, congrats po, congrats! Congrats, congrats! <laughs> Eh, marunong eh, ano? Marunong eh. <laughs> Marunong. Ah, marunong, dating boksingero si Kuya, mga kabukid. Uy, panalo. Magaling, magano. Left hook, ah, left hook, ano? Magaling mag left hook, ah, ano? Ah, right ba, right? Oh, right, right hook. <laughs> Oh, next fight, next fight. Alright. Puno tayo dito, mga kabukid. Ang ganda.
Kabukid nandito.
Magagaling, magagaling.